Binigyang diin naman ng kataas-taasang hukuman o Korte Suprema na hindi kasama sa kanilang uh, pagpapatigil nga ng Temporary Restraining Order ang implementasyon ng uh, No Contact Apprehension Program doon sa lokal na mga pamahalaan. Ito nga ay uh, matapos na maglitawan ang ilang katanungan hinggil sa mga polisiya ng mga lokal na gobyerno. Ito ang siyang nilinaw ng kataas-taasang hukuman matapos na maisapubliko ang desisyong binawi na ang naturang Temporary Restraining Order na siyang nagpahinto sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Program. Ayon sa kasalukuyang tagapagsalita ng kataas-taasang hukuman na si Attorney Camille, uh, Camille Su Meiting, partially lifted lamang ang Temporary Restraining Order at hindi saklaw ang pagsuspinde ng uh, Temporary Restraining Order ng uh, No Contact Apprehension Program ng local government units, kung saan ay kinatigan nga ng kataas-taasang hukuman ang inihaing urgent motion ng Metropolitan Manila Development Authority sa pamamagitan ng Solicitor General para ipatigil ang inisyong Temporary Restraining Order noon pang taong twenty twenty-two. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Attorney Camille Su Meiting.
Yes, because if you remember, the T R O that the court issued last August thirtieth, twenty twenty-two, um, yung T R O covers the M M D A resolution and the, the local city ordinances. So the T R O here is only lifted with respect to the M M D A, but it still remains with respect to the L G U ordinances.
Bahagi yan ng uh, pahayag ng tagapagsalita ng Korte Suprema si Attorney Camille Ting. At uh, kaya't uh, kahit nga dito mga kabombo ay maaaring ipatupad ang No Contact Apprehension Program ng Metropolitan Manila Development Authority matapos na mapatigil ang uh, bahagyang uh, pag-iral ng naturang Temporary Restraining Order. Ngunit ibinahagi pa ng tagapagsalita ng Korte Suprema na ito'y para lamang sa mga pangunahing kalsada o yung tinatawag na major thoroughfare. Kabilang na rito ang kahabaan ng uh, Epifanio de los Santos o yung EDSA at uh, yung C five at uh, iba pa na tutukuyin nga nasa Claudine dahil naman sa ilang konsiderasyon. Samantala, nakatakda ang uh, rebuilding uh, sa naturang uh, kalsada, kaya naman palaisipan ang magiging implementasyon ng ilang bahagi ng naturang patakaran. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ng tagapagsalita ng Korte Suprema.
It will be implemented, it can only be implemented by the M M D A, um, in major thoroughfares, kasi yung M M D A resolution only refers to major thoroughfares, especially C five and EDSA.
Samantala, dagdag pa ng opisyal, inihayag din ng uh, naturang tagapagsalita ng implementasyon ng No Contact Apprehension Program sa pamamagitan ng Metropolitan Manila Development Authority ay maaaring agad na ipatupad at uh, hindi na kinakailangan pang sabay-sabay na pairalin kasabay ng uh, mga sa lokal na pamahalaan.